And what's up mga kapisil? Ito ang Kapisil TV and welcome to my channel. Oh yeah! At good day po mga kapisil. Nandito po tayo ngayon sa harap ng Terces Mall dito sa Fairview, Quezon City. At ngayong araw na to ay ang pupuntahan po natin ay ang Novaliches, Quezon City. At malapit lang naman ito mga kapisil. Kaya let's go!
Tapos manatili sa kanan hanggang 127 Quirino Highway.
Uy, nagulat ako. Nariyan ka pala, Waze.
Oo naman, kahit malapit, baka maligaw ka pa.
Grabe ka naman, Waze. Para dito lang sa bayan ng Novaliches, maliligaw pa ako. Sige na nga, Waze, turo mo na ang daan. Saan nga ba? Ilang kilometers na lang ba?
Sige, ngayon ay 3.2 kilometers na lang.
Okay, Waze. Salamat, Waze. At kasama na naman kita sa aking mga lakad. At Waze, pwede pa akong humingi ng isang request sa'yo?
Ano na naman yun? Kung pera, wala ako niyan.
Sige nga, subukan mo.
Hindi naman pera, Waze. Grabe ka naman. Gusto ko lang magkwento ka tungkol sa history. Baka meron kang alam ng history ng Novaliches.
Bakit? Tinatamad ka na naman magkwento.
Hindi naman, Waze, kaso kulang lang ang kaalaman ko tungkol sa history ng Novaliches. At kung meron pa bang natitirang historical na bagay o lugar dito.
Sige, ako muna ang magkwento. Heto na, uumpisahan ko na. Ang Novaliches ay dating bahagi ng Rizal Province. Ito ngayon ay pinaghahatian ng Caloocan City at ng Quezon City. Noong ma-establish ang Quezon City noong 1939, ilang bahagi ng Novaliches ay kinuha mula sa lungsod ng Caloocan, at mula noon, ang parte ng Novaliches ay naging annex ng Quezon City. Pero saan na nga ba nagmula ang pangalang Novaliches? Noong 1800 ang lugar na ito ay kilala sa pangalang Hacienda Tala.
Teka teka, Waze, anong tala? Baka tala.
Ikaw na kaya ang magkwento.
Ay, sorry, sorry Waze. Ituloy mo na.
Ayaw mo rin pala. Sige.
Ituloy ko na, tulad ng sinabi ko, ang lugar na ito ay kilala sa pangalang Hacienda Tala. Later on, ang Spanish government giving a title to Haciendero name, Governor General Marquez de Novaliches, due to service the Spanish War in 1800.
Ah, ganun pala, Waze. Ang Novaliches ay hango sa Governor General na si Manuel Fabia Marquez de Novaliches. Siya ang ika-68 na Gobernador General noong panahon ng Kastila.
Ilan din sa mga kwentong Katipunero ang nabuo sa lugar na ito, isa na rito ang kasaysayan ng ina ng Katipunan, na si Melchora Aquino, na kilala rin sa pangalang Tandang Sora. Dito siya isinilang at nagsimulang tumulong sa mga Katipunero. Sa edad na 84, naging bahagi siya ng pakikibaka ng mga Katipunero, sa pamamagitan ng pagsuplay ng mga pagkain at mga gamot sa mga Katipunero. Ayon sa kwento dito sa puno ng duhat na ito, ginagamot ni Tandang Sora ang mga sugatang Katipunero. Tinatayang nasa mahigit 150 years old ang punong ito, na pinangalang Katipunan Tree ng National Historical Institute, bilang pagpugay sa Revolution Society na itinayo ni Andres Bonifacio. Ang punong ito ay pagmamay-ari ni Kapitan Bernabe Serrano, na kilala rin bilang Kabesang Abeng. Itong lugar ng punong ito ay naging pahingahan at dito ginagamot ang mga sugatang Katipunero, at dito rin ang meeting place nila. Ngayon ang makasaysayang punong ito ay matatagpuan sa Jordan Plains Subdivision, Novaliches, and 1998 as part of Centennial Celebration. Itong punong ito ay idineklara ng national government as a official centennial tree, the commemorative 100 years independent, at narito pa rin atayog at ipinagmalaki, and doing testament the Filipino trees.
At yun na nga, salamat Waze sa short history ng Novaliches. Ngayon alam na namin na kahit kaunting history ay may nalaman kami kahit papano. Kaya salamat Waze. At lalo-lalo na ang mga naging bayani natin noong panahon na yon na si Tandang Sora at si Apolinario Mabini at lalo-lalo na ang ating magigiting na mga katipunero na ibinuwis ang kanilang buhay para sa ating bayan. At narito na nga po tayo ngayon mga kapisil sa Novaliches, Santa Monica, Quezon City. At update lang po tayo sa mga lugar mga kapisil.
Ginagawa mo.
Okay, mula rito sa SM Novaliches, ito ang
That's it for today. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for our latest update. Thanks for watching. Kapisil. Oh yeah.